Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang messages, energy, gabay para sa mga Aries friends for October 2023, Money, Love, Career. 1K subscribers na po tayo. Maraming maraming salamat sa lahat ng nagsusubscribe at sumusuporta sa aking channel. Para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo para mas updated pa kayo sa mga darating pa nating i-upload na videos and mas dumami tayo sa ating channel. So, for our Aries friends, Spirit Guide. Okay. We have the Seven of Earth, Two of Earth. Ayan. So, ang dami nyo ditong wino-worry, no? Kahit yung mga bagay na hindi nyo naman na kailangan i-worry, mga simpleng bagay lang yan, simpleng pag-aaway sa relasyon. Ayan, masyado nyong pinapalaki. So, mga simpleng selos, umaabot na kayo sa, alam mo yun, hiwalayan. So, kung mga, alam mo yun, yung mga battles na ganyan is hindi na masyadong iniinda yan ngayon, Aries friends, no? Kailangan maging matured kayo sa pag-handle ng inyong relasyon. So, huwag niyong pairalin yung pagiging immature nyo, no? Lalong-lalo na may mga anak na kayong binubuhay. Ayan, isipin nyo yung mga anak nyo, hindi yung sarili nyo lang na nararamdaman. So, tignan natin, awakening, ano? Imulat mo na yung mata sa katotohanan na ikaw ay magulang na, no? Yung mga bagay na, alam mo, yung mga panandaliang kasayahan dyan, yung pag-party-party, bisyo, kaibigan, ano? Panandaliang happiness. Yan yung mga iwasan ninyo para hindi masira ang inyong relationship. So, minsan kasi ang mga babae, no, kahit mga simpleng bagay talagang wino-worry na ngayon, no? Ang lakas ng toyo, sabi nga nila. Pero minsan, talagang nagiging toxic yung relasyon natin sa mga simpleng bagay, lalong-lalo na kung paulit-ulit na yan. Ayan, kaya wag mong sisihin yung partner mo, no, kung minsan nagiging toxic na siya, no? Masyado kasi baka naman kasi may ginagawa ka rin talagang hindi maganda ng paulit-ulit na, no? So, ang laki na ng parang pag-intinding ginawa sa'yo, pero ayan, ikaw, parang wala kang pakiramdam sa feelings niya. So, imulat mo na yung mata sa katotohanan na Ayan, kailangan ang priority na syempre ang pamilya, ang asawa, hindi ibang tao or hindi mismo yung magulang mo, ano? Depende pa rin yan sa inyong relasyon, sa pag-uusap, kung talagang ikaw ba'y sumusuporta pa sa iyong magulang kahit na may mga anak ka na. So, pag-usapan niyong mabuti yan. I can feel na may mga pag-aaway dito, no, regarding sa pagsuporta sa magulang niya. Ayan, kahit nauubusan na kayo, ayan, suporta pa rin siya ng suporta dahil nga masyado siyang mama's boy or papa's boy, papa's girl or ano, no. So, ganon. Page of Water. So, we have here, for some of the single Aries, ano, may bagong papasok sa buhay mo, no, na talagang makakapagpasaya sa'yo. Ayan, makikita nyo naman dito, a new person enters your life, a relationship begins, a new phase. So, napakaganda ng inyong pundasyon. So, makikilala mo tong person mo nang walang sabit, alam mo yun. So, walang third party, hindi ka ma-involve sa third party. So, kung ma-involve ka man, alam mo na, no, na i-priority mo yung peace of mind mo, no? Kung mamimit mo man tong taong to, make it sure na, or gusto mo talaga siyang papasukin sa buhay mo, make it sure na talagang 100% single na tong taong to, no? Hindi ka niloloko. Baka igawin ka lang third party nito. Mahirap na, ang tagal mong naging single tapos magpapapasok ka lang ng batong ipupukpok mo sa ulo mo. So we have here the Two of Water. A relationship that continues to grow closer. <laughs> Okay. Kung ano man yung, kung sino man yung papasok sa buhay mo, ayan, talagang ano mo lang ba yan, nakilala mo sa inuman or what? Talagang lalalim yung pagsasama nyo ngayon. Para sa mga in a relationship naman or may ka-live-in, iwasan nyo yan, ha? Hindi magandang fate yan, yung papasok, yung alam mo yun, mag-o-open ka ng relasyon sa may taong may asawa, taong may sabit, ano. So, yun. So, tignan pa natin. We have a King of Earth. So, sa inyong kaperahan naman, no, napaka-successful naman ng pasok sa inyo ng grasya ngayong buwan na to. Ayan. So, accept lang kayo ng accept ng opportunity. Kung ano man yung mga ino-offer sa inyo, talagang ina-accept nyo lang. So, kailangan nyo ring, alam nyo yun, magpasalamat, matuto kayo magpasalamat. So, magbigay din kayo, no? Yung iba dito nakakalimutan na magsimba. So, nakakaalala lang kapag may kailangan, may problema.
So, you need to be grateful hindi lang sa taong nagbigay sa'yo ng blessings, kundi sa universe, sa Diyos. Okay, tignan pa natin. Sa inyong career, The Lovers, ayan, may mga sa mga walang trabaho, ayan, may mga paparating na trabaho sa inyo. And para sa may mga, ayan, gusto magka-business partner, ayan, napakaganda ng pasok ng grasya ngayon, no, regarding sa inyong money and career. You have a good relationship towards your business partner. And regarding sa decision making, ayan, yung mindset nyo is talagang, alam mo, napaka-optimistic nyo ngayong buwan na to. So, mag-ingat lang tayo talaga dun sa may mga, pumasok kayo sa mga maling relasyon or tumanggap kayo ng relasyon na alam nyo kayo rin lang yung masasaktan. So, we have the Wheel. Wow. A time of positive change, situation suddenly moves forward. Ayan, napakaganda nyon. No? Sa inyo lang yata lumabas tong the Wheel card, no? Napakaganda na nga ng ating King of Earth sa pasok ng inyong money and career. Ayan, dumating pa yung the Wheel natin, no? Kung nahihirapan kayo sa mga trabaho nyo ngayon, baka magsipag-resign na kayo dahil may magandang opportunity na kumuha sa inyo or talagang ia-accept ninyo, no? So, ang dami rin ditong bagong ideas, daming pagkakakitaan, ayan, lalong-lalo na padating ang buwan ng December. Ayan, it's time to start na yung business, kung ano man yung mga naiisipan yung business, kahit maliit lang yan, talagang magbo-boom at magbo-boom ngayong December, ngayong Ber months. Okay. We have the King of Fire. So, kailangan mo ng motivation sa paligid mo, inspirasyon. Baka yung iba sa inyo is, yan, nawawala na ng inspirasyon, nawawala ng focus. Ayan, kailangan mong mag-focus, sinasabi ng ating King of Fire. Ano? So, matuto kang maging, ano yun, yung i-open communicate mo, open communication mo sa mga taong nakapaligid sa'yo, sa business partner mo, sa pamilya mo, ano, kailangan ng communication, unity sa isa't isa. So, kailangan nyo rin humingi ng mga advice sa ibang tao, sa business partner, no? Huwag mo solohin yung mga bagay na, alam mo yun, gusto mo ikaw nang ikaw lang yung nagde-decide sa business. So, yun yung ingatan mo, no? Kung business, syempre dapat pinag-uusapan talaga yan ng maayos, no? Kayong dalawa, kahit nasa trabaho to, ayan, magtanong ka kung hindi mo talaga alam yung mga gagawin mo. So, we have here the Six of Air. Things are looking up, the end of a difficult situation. Ayan, mga Kung nag-struggle man kayo ng mga ilang buwan sa inyong negosyo, sa inyong trabaho, ayan, di ba may the wheel tayo, iikot ang kapalaran. Kung nasa baba ka ngayon, ayan, itataas ka ni universe ngayon, lalong-lalo na kung napakabuti mong tao. Talagang nagtsatsaga ka sa hirap na pinagdaanan mo ng ilang buwan. Ayan, lahat yan may magandang pagbabago, no? Yung iba rin dito, ayan, may taking a trip. May mga pupuntahan, may bakasyon na magaganap. May out of town ba kayo? Uuwi ba kayo ng probinsya or pupunta na kayo sa inyong, alam mo, bibisitahin mo ang iyong magulang sa probinsya. Ayan, nakapag-ipon-ipon na kayo ng pera para makapagbakasyon pagdating ng October, no? Pagdating ng nyo sa probinsya nyo, ayan, mabibili nyo lahat ng gusto ng inyong mga magulang, yung mga matagal nyo nang pinangako sa kanila, ayan, mabibili nyo na or mabibili na ng mga anak nyo. So, it's a surprise. May mga surprises din dito, no? So, kung ano man yan, mga pagdadaanan nyo ngayong buwan na to, andyan naman nakaalalay sa atin si Archangel Raphael and si Archangel Gabriel. So, yun lamang, Aries. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!